Hello po! Kamusta po kayo? Panibagong araw na naman po dito sa UK. For today's video, ano ang dapat i-consider sa pagpili ng titirhan dito sa UK? At ano-ano ang magandang maibubunga nito? Disclaimer lang po, ang isi-share ko sa inyo ay based po sa aming experience. Kaya sa mga nagbabalak na mag-work dito kasama ang inyong pamilya, para po sa inyo ang video na ito. Mag-start na po tayo. Una sa lahat, kami ay sabay-sabay na dumating dito sa UK. Kami ni Mrs. ay may full-time job at ang aming mga anak ay dito na rin pumapasok sa school. Ang pagpili ng titirhan ay yung malapit sa mga sumusunod. School. Naging magaan ang paghahatid sundo namin sa mga bata dahil naging 3 minutes walking distance na lang siya mula sa aming tinitirhan. Dahil dati, 10 to 12 minutes ang kailangan lakarin papunta at pauwi galing school. Dito sa UK, na madalas maulan at dagdag pa ang winter season, mas maganda talaga na mas mapaiksi ang oras na lalakarin ng mga bata. Pangalawa, trabaho. Hindi lang malapit sa school ang kasalukuyan naming tinitirhan, kundi malapit din ito sa aming trabaho. 10 to 15 minutes walking distance ang sa akin at 25 to 28 minutes naman kay Mrs. Maganda rin ang resulta nito sa amin, lalo na sa gabi ako nagtatrabaho at si Mrs. naman ay sa umaga. Yung oras ng pag-uwi ko ng bahay galing trabaho, yun naman ang oras niya para umalis, para magtrabaho. Nababalanse talaga namin ang aming oras para sa mga bata. Pangatlo, shops. Opo, malapit kami sa mga shops o tindahan. Ang totoo ay napapaligiran kami ng mga shops sa kasalukuyan naming tirahan. Dahil dito ay nakakatipid kami sa transportasyon, pati na rin sa oras. Dagdag pa riyan, malapit din kami sa istasyon ng bus at istasyon ng tren. Ayan po ang mga kinonsider namin sa pagpili ng lokasyong titirhan dito sa UK. Masasabi naming malaki ang impact ng location ng tirahan para mas mabalanse hindi lang ang oras kundi pati na rin ang financial. Hanggang dito na lang po. Sana ay may natutunan po kayo at naaliw sa aming maikling video. See you po ulit sa mga susunod na videos and vlogs. Bye-bye! Salamat!